Sa mundo ng showbiz, kilala si Gerald Anderson bilang isang certified heartthrob at leading man. Pero bukod sa kanyang matagumpay na career, mas naging mainit ang usapan pagdating sa kanyang love life. Sino-sino nga ba ang mga babaeng kanyang pinasaya, pinaiyak at dumaan sa kanyang buhay, mula sa mga unang naging ka-love team hanggang sa mga controversial na relasyon na umingay sa social media? Kaya sa video na ito, pag-uusapan na natin ang 11 babaeng pinaibig at dumaan sa buhay ni Gerald Anderson. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kaalaman. Number 11, Janice de Belen. Sa pinaka-controversial na chismis na naugnay kay Gerald Anderson ay si Janice de Belen. Noong taong 2013, naging usap-usapan sa showbiz na tila may special friendship daw ang dalawa matapos silang makita na magkasama sa ilang pagkakataon. Marami ang nagulat at nagtaka dahil may malaking agwat sa kanilang edad, pero pareho itong itinanggi ni Gerald at Janice. Ayon sa kanila, malapit silang magkaibigan at madalas magkasama dahil sa ilang personal at showbiz na events, pero wala raw itong romantic involvement. Kahit walang malinaw na kumpirmasyon, umani ito ng matinding intriga at naging isa sa mga pinakanaalalang chismis sa buhay pag-ibig ni Gerald Anderson. Number 10, Kylie Padilla. Kabilang si Kylie Padilla sa mga babaeng na-link umano kay Gerald Anderson. Nagsimula ang mga chismis nang magkasama silang magtrabaho sa isang proyekto kung saan kapansin-pansin ang kanilang pagiging close on and off-screen. Maraming netizens ang agad nakapansin at nagtanong kung may namamagitan nga ba sa kanila. Pero paglilinaw ni Kylie, malapit silang magkaibigan at walang romantic na relasyon. Ganon din si Gerald, sinabi niyang trabaho lamang ang lahat at hindi sila naging higit pa sa pagiging co-stars. Kahit hindi nauwi sa totoong relasyon, naging matunog ang kanilang tambalan sa mga chismis at showbiz columns noong panahong yon. Number 9, Yam Concepcion. Kabilang si Yam Concepcion na nakatrabaho ni Gerald Anderson sa teleseryeng Init sa Magdamag. Dahil sa kanilang intense chemistry at mga maiinit na eksena sa palabas, mabilis na kumalat ang mga spekulasyon na baka may namamagitan sa kanilang dalawa. Maraming fans ang naniwala na baka nagkaroon sila ng real connection sa likod ng kamera, lalo na't napaka-natural ang kanilang pag-arte bilang magkasintahan. Pero agad itong pinutol ng parehong kampo. Ayon kay Yam, trabaho lamang ang lahat at walang dapat gawing malisya. Si Gerald naman, sinabi rin na sila ay magkaibigan lang at very professional ang kanilang samahan.
Number 8, Sarah Geronimo. Isa sa pinaka-pinag-usapang babae na naging bahagi ng love life ni Gerald ay si Sarah Geronimo. Aminado mismo si Gerald na niligawan niya ang popstar royalty noon at marami ang kinilig sa posibilidad na sila ay maging magkasintahan. Ngunit ayon sa mga ulat, hindi ito nagtagal dahil sa dalawang dahilan. Una, sa sobrang higpit ng pamilya ni Sarah pagdating sa kanyang personal na buhay, at pangalawa, dahil na rin sa abala nilang dalawa sa kani-kanilang career. Kaya kahit maraming fans ang umaasa, hindi nauwi sa relasyon ang panliligaw ni Gerald. Number 7, Pia Wurtzbach. Si Pia Wurtzbach ang Miss Universe 2015. Matapos ang pagkapanalo ni Pia sa prestihiyosong pageant, kumalat ang mga chismis na siya raw ay naugnay kay Gerald Anderson. Marami ang napaisip dahil pareho silang nasa peak ng kanilang career, si Pia bilang bagong Miss Universe, at si Gerald bilang isa sa top leading men ng showbiz. Ayon sa mga ulat, nakita raw silang magkasama sa ilang private gatherings, dahilan para mas lumakas ang usap-usapan. Ngunit parehong nanahimik sina Gerald at Pia tungkol dito. Walang naging kumpirmasyon at nanatiling haka-haka lamang ang lahat. Number 6, Farina Runkel. Isang non-showbiz personality ang naugnay kay Gerald Anderson, si Farina Runkel. Hindi siya artista o beauty queen, ngunit ilang ulit na nabanggit ang kanyang pangalan sa mga blind items at chismis sa showbiz pages. Ayon sa mga balita, nakita raw silang magkasama ni Gerald sa ilang private events at nagkaroon ng special connection. Dahil hindi taga-showbiz si Farina, mas lalo itong naging misteryoso at ikina-interest ng mga tao. Number 5, Maja Salvador. Isa sa pinaka-controversial na naging girlfriend ni Gerald Anderson ay si Maja Salvador. Noong 2013, umamin ang dalawa sa kanilang relasyon at agad itong naging headline sa showbiz. Ngunit hindi naging madali ang lahat dahil best friend noon ni Maja si Kim Chiu na siyang ex-girlfriend ni Gerald. Dahil dito nabahira ng kontrobersya ang kanilang pagmamahalan at maraming fans ang hindi natuwa. Sa kabila nito, ipinaglaban nina Gerald at Maja ang kanilang relasyon sa loob ng halos 2 taon. Sa huli, nauwi rin ito sa hiwalayan. 4. Kim Chiu. Siyempre, hindi mawawala ang unang minahal ni Gerald Anderson sa showbiz, si Kim Chiu. Magsimula ang lahat noong 2006 nang parehong pumasok sila sa Pinoy Big Brother Teen Edition, kung saan agad silang nag-click at naging tambalang Kimerald. Hindi lang sa harap ng kamera umusbong ang kanilang chemistry dahil nagkaroon din sila ng tunay na relasyon sa likod ng showbiz spotlight.
Sila ang isa sa pinakasikat na love team ng kanilang henerasyon at maraming fans ang naniwalang sila na nga ang magkakatuluyan. Ngunit gaya ng karamihan sa young love stories, dumating din ang panahon na naghiwalay sila. Bagamat masakit para sa kanilang mga fans, hindi maikakaila na ang love team at relasyon nina Gerald at Kim ang naglatag ng pundasyon ng kanilang mga career at hanggang na ngayon ay nananatiling isa sa mga pinakapaboritong tambalan sa showbiz history. Number 3. Bea Alonzo. Isa sa pinakatampok at pinaka-controversial na relasyon ni Gerald Anderson ay ang kanyang pag-ibig kay Bea Alonzo. Matagal nang may on and off connection ang dalawa, pero muling umusbong ang kanilang pagmamahalan noong 2019. Akala ng marami, sila na talaga. Ngunit laking gulat ng publiko nang biglang nagkahiwalay ang dalawa at sumabog ang issue ng ghosting. Ayon kay Bea, walang malinaw na closure at basta na lamang nawala si Gerald sa eksena, na siyang naging simula ng malawakang diskusyon tungkol sa respeto at tamang paraan ng pakikipaghiwalay. Umabot pa sa social media wars at headline news ang kanilang breakup, dahilan para mas lalong pag-usapan ang love life ni Gerald. Number 2, Julia Barretto. Sa ating ikalawang pwesto, walang iba kundi si Julia Barretto, ang pinakabagong at isa sa pinaka-controversial na naging pag-ibig ni Gerald Anderson. Nag-umpisa ang kanilang relasyon matapos silang magkasama sa pelikulang Between Maybes noong 2019. Dito umusbong ang kanilang pagmamahalan, pero kasabay din nito ang matinding intriga, lalo na't iniugnay ito sa hiwalayan nina Gerald at Bea Alonzo. Sa kabila ng matinding batikos mula sa publiko at social media, ipinaglaban nina Gerald at Julia ang kanilang relasyon. Ilang taon din silang naging magkasama at mas naging bukas sa kanilang pagmamahalan. Mula sa mga sweet posts hanggang sa mga panayam kung saan hayagan nilang ipinakita ang suporta sa isa't isa. Ngunit ngayong 2025, tuluyan ang kinumpirma ng kanilang mga talent agencies na naghiwalay na sila. Ayon sa pahayag, ito ay isang mutual decision at nananatili raw silang magkaibigan. Kaya't masasabi natin na ang love story nina Gerald Anderson at Julia Barretto ay isang makulay ngunit masalimuot na kabanata na nagsimula sa matinding kontrobersya at nagtapos rin sa katahimikan ng kanilang hiwalayan. Number 1, Vanie Gandler. Volleyball player na si Vanie Gandler ng Cignal HD Spikers. Kumalat ang chismis matapos mapansin ng mga netizens na ilang beses umanong nanood ng volleyball games si Gerald kung saan naglalaro si Vanie. Dito nagsimulang magtanong ang publiko kung may espesyal na namamagitan sa kanila. Gayunpaman, parehong nananatiling tikom ang bibig nina Gerald at Vanie Gandler tungkol dito. At walang kumpirmasyon kung totoo nga ba ang mga haka-haka. Isa lamang itong patunay na hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala sa spotlight ang love life ni Gerald Anderson.
At ayan, nakita natin ang makulay na love life ni Gerald Anderson, puno ng intriga, kilig at kontrobersya. Ngayon ang tanong, sino kaya sa kanila ang pinakatumatak para sa iyo? I-comment mo na sa baba at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang showbiz kwento.